Hihilingin ng Armed Forces of the Philippines sa United Nations na imbestigahan ang commander ng United Nations Disengagement Observer Force o UNDOF hinggil sa nangyari standoff ng mga Filipino peacekeeper at Syrian rebel sa Golan Heights. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Nais ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines na imbestigahan ang commander ng United Nations Disengagement Observer Force na si Major General Iqbal Singh Singha na isang Indian national. Ayon kay AFP Chief of Staff General Gregorio Pio Catapang, inuutos ni Singh na isurrender ng mga Filipino peacekeepers ang kanilang armas sa mga Syrian rebel upang mailigtas ang Fijian soldiers. Sinabi pa nito na nais din ni Singh na sumuko na lamang ang mga Pilipino sakaling lumala ang sitwasyon at mauwi sa pagpapalitan ng putok.
Pabago-bago siya eh. Unang-una, sa terms of reference, wala namang na nakalagay doon na we can be ordered to surrender our firearms. Kasi gustong isave ni UNDOF Commander yung PG at the expense of the Philippines. Hindi natin kasalanan na hostage sila. What I was telling the UNDOF Commander is save first the Philippines and then we will help save the Fijians later.
Sa kabila ng utos ng UNDOF Commander, nanindigan naman ang mga sundalong Pilipino para sa kanilang kaligtasan, kaya't ipinasyang tumakas habang nagpapahinga at natutulog ang Syrian rebel kaysa isurrender ang mga armas tulad ng ginawa ng 43 Fijians na hanggang ngayon ay hostage ng mga rebelde.
Tulog na tulog na po yung mga rebels po sa paligid. Doon na po kami dahan-dahan po na lumalabas. Kahit na po may mga landmines po yung dinaanan namin, pero alam naman po namin na saan banda yung landmines nakalagay. Dire-diretso lang po ang lakad namin. Ang lakad po namin is mga 1 hour and 30 minutes bago po kami nakarating doon sa nag-aantay po namin ng mga kasamahan.
Kaugnay ng tinaguriang Great Escape ng mga sundalo, ihahanda na ng Armed Forces of the Philippines ang Heroes Welcome para sa 75 Filipino peacekeepers na nakatakdang umuwi sa bansa sa buwan ng Oktubre. Lea Ylagan, UNTV News, Worldwide.